Anong ganap sa mundo ng showbiz? Muling laman ng usapan online si Enrique Gil matapos kumalat ang mga umano'y intimate photos niya kasama ang isang young content creator na kinilalang si Andrea Brown. Matapos siyang maiugnay kamakailan kay Franki Russell, umusbong naman ang bagong chismis ng aktor na may namamagitan umano sa kanila ni Andrea, matapos mag-viral sa social media ang mga larawan kung saan makikita silang magkasama sa ilang casual settings. Sa mga larawang ipinost ng isang anonymous fan sa X, makikita si Andrea na nakasandal sa balikat ni Enrique, habang tila nakaupo sa kanyang kandungan sa isa pang kuha. Isa rin sa mga larawan ay ang kanilang mirror selfie. Kasama sa post ang screenshot umano ng isang babae na nagpakilalang ina ni Andrea, na nagsasabing 17 anyos pa lamang ang kanyang anak. May kalakip din na video ng dalawa na magkasamang sumasayaw sa loob ng isang silid. Ayon sa fan na unang naglabas ng mga larawan, matagal na umanong nagkakakomunikasyon sina Enrique at Andrea. "Ken and Andrea Brown have been in contact since June. They even had a staycation at the farm Batangas, with Ken covering all expenses. He's also offering her a role in a project he's producing," ayon pa sa post. Hanggang ngayon ay wala pang pahayag sina Enrique at Andrea tungkol sa mga kumakalat na larawan at mga espekulasyon ng romance sa pagitan nila. Gayunpaman, napansin ng mga netizen na magka-follow ang dalawa sa TikTok at Instagram. Matapos dagsain ng mga netizen ang TikTok page ni Andrea ng mga komento tungkol kay Enrique, naglabas ito ng pahayag at nilinaw na hindi siya menor de edad. Matatandaan na si Enrique ay galing sa isang 8 taong relasyon kay Liza Soberano na nagtapos noong Agosto ngayong taon matapos itong kumpirmahin mismo ng aktres. Sa tingin mo, dapat bang bigyan agad ng bigat ang mga kumakalat na larawan at chismis sa social media, lalo na kung walang kumpirmasyon mula sa mga sangkot?